Dating A B S-C B N reporter, ngayon nagbebenta na lang ng sabon? Hi, I am Chai and let's talk about this reporter. Pang-anim sa pitong magkakapatid ang reporter na to na isinilang sa isang bayan sa Sarangani Province. Iyan po ay probinsya sa Mindanao. Siya po ay isinilang sa mahirap na pamilya, kaya naman nagpursige siyang mag-aral ng mabuti at nakapagtapos sa elementarya bilang valedictorian. Sa high school naman po ay nagtapos siya bilang Journalist of the Year at sa college naman ay nagtapos bilang cum laude. Pinag-igihan niya po ang kanyang pag-aaral para maiangat ang estado ng buhay ng kanyang pamilya. Siya po ay nag-apply sa A B S-C B N at sa awa po ng Diyos, siya po ay natanggap. At sa loob ng anim na buwan, siya po ay na-regular at na-promote bilang news anchor sa morning show ng A B S C B N Gensan na Magandang Umaga South Central Mindanao. At sa tatlong taon na pananarbaho niya po sa A B S C B N, siya po ay kinilala ng iba't ibang institusyon bilang Best Reporter, Best News Anchor at Best Field Reporter. So habang siya po ay nagtatrabaho bilang field reporter, siya po ay nag-aral ng Masters in Public Administration. At sa September twenty eighteen, siya po ay nag-resign at naging empleyado na po ng gobyerno ng South Cotabato Provincial Government. At kalaunan siya po ay naging Head of Office ng South Cotabato Economic and Investments Promotion Center. Okay naman ang kanyang sahod, okay naman ang buhay bilang empleyado, pero naisip niya na walang yayaman sa pagiging empleyado at dahil sa bigat ng kanyang responsibilidad sa kanyang pamilya bilang breadwinner. Kaya naman siya ay nag-resign at nag-focus na sa pagnenegosyo. To cut the long story short, siya po ay ngayon from reporter to Masters in Public Administration to government head worker. Ngayon, nagbebenta na lang po siya ng sabon. At dahil nagbebenta na lang siya ng sabon, marami po ang tumaas ang kilay, marami po ang nag-judge sa kanya. Sinasabihan siya na, di ba reporter yan, ba't nagbebenta na lang ng sabon? Pero siya po ngayon ay masaya sa kanyang buhay, mas nakakabigay po siya ng pangangailangan ng kanyang pamilya, mas nakakasama niya po ang kanyang pamilya, at anytime po kaya niya nang bilhin ang mga gusto niyang bilhin na hindi niya kayang i-provide sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili noon. By the way, that reporter is me. <laughs> Ako po yung reporter na nangarap at nagpursige. Hindi ko po kayo hinihikayat lahat na mag-resign, but I want you to contemplate.
Okay na ba sa'yo na yan na ang buhay mo forever? Okay na ba sa'yo yung eight to five life? Okay na ba sa'yo na mas mahaba ang time mo sa pagtatrabaho kaysa sa pamilya mo? Kung kontento ka na sa buhay mo, wala pong masama doon, okay lang po yun. Pero kapag feeling mo po na parang kulang pa to, hindi pa to yung life na deserve ko, go for it. Magsipag tayo, push natin yung pangarap natin. Let's take risk, calculated risk, para at least at the end of the day, hindi tayo magsisisi at itatanong natin sa sarili natin, what if? Gusto ko lang din po sabihin sa lahat na sana huwag natin ilang ang kahit anumang negosyo o trabaho, lalo pa at ito ay marangal at kinukuha sa malinis na paraan at walang tinatapakang tao.